Good day ho sa inyo lahat. As a promise ho ni Mr. Lance, di ba ho, i-introduce ko naman ho ngayon sa aking Bulacan Exploration, yung sikat na sikat ho dito ng mga Valencianahan. Okay? Na-explain ko na ho yung Valenciana. So, nandito ho tayo ngayon sa isang Valenciana sa amin dito sa matatagpuan ho to sa San Vicente, Santa Maria, Bulacan. So, papakita ko sa inyo Valenciana, titikman natin. Okay, tapos magte-take out ho tayo. Siyempre, papatneran ho natin ng masarap ho na inumin yan. Andito ho tayo ngayon sa JM's Valenciana. Okay? Tara, order ho tayo. Papakita ko sa inyo, titikman natin. Andito na ho ating in-order na sikat ho sa amin dito sa Bulacan. Kasi promise ko sa inyo, magbubulacan exploration ho tayo. Andito na yung sikat na sikat na Valenciana. Napakadami ho rito Valenciana dito ho sa amin sa Bulacan. Oo. Isa lang ho itong JM's
Valenciana.
JM's Valencianahan. Isa lang ho ito. Magtuturo ho tayo. Isa pa lang ho. Nag-uumpisa pa lang tayo. Isa na. Oo. Ito ho yung kanilang Valenciana. Ito yan. Yan ho. Papakita ko sa inyo malapitan. Ayan. Ayan. Yan nga ho. Andito, sinasabi ko, meron ho itong isang pirasong manok. Ayan, kitang-kita na may bell pepper. Tsaka ho yung kanyang kanin na dilaw. Yun ho sauce na yan, din yun ho, minamas ho nila doon. Pag nagluto sila ng manok, ng maramihan, tapos yung kanin, magsiseparate ho sila. Parang isinasangag ho nila sa sauce na to. Iyan ho ang kinakalabasan. Ang tawag ho sa amin dito ay Valenciana. Hindi ho ito ano ha. Baka Mr. Lance. Hindi ho ito arroz Valenciana or biringhe or paella ng Spanish o ng mga tiga-Spain. Iba ho ito ha. Ito ho ay parang isang version ng Valenciana dito ho sa amin sa Bulacan. At siyempre ho, alam niyo ho masarap yan. Pinapartneran ho namin ng sili, kalamansi, pakita ko ho sa inyo. At saka ho toyo. Yan. And then, pipigain niyo ho yan. Yan, ito. Siyempre, yung kanin ho ito, saka manok. Yan. Ito, sikat na sikat ho sa amin dito ho sa Santa Maria o sa Bulacan. Napakarami ho kainan. Papakita ko ho sa inyo. Ang tawag ho dito ay Valenciana, okay? Ang isang order ho nito, kung hindi ho ko nagkakamali, eh, magkano order ng Valenciana? 90? 95? Ayun o, 95. Ay, tingnan nyo sa 95. Ayun o. Ito, solid na solid. Ito yung sausawan niya. Dito ho, medyo kakaiba. Kasi ho dito sa JM's Valencianahan, meron silang binibigay na soup. Ayan, may soup. Ayan. Tapos ho, ito, automatiko, may sausawan. Pipiga ho kayo na kalamansi, sili. And then, ito ho yung Valenciana na pinagmamalaki dito ho sa Santa Maria, Bulacan. Yan. Oh, ayan ho, oh. Oh, kitang-kita nyo. Ayan, pwede nyo lagyan ng sauce na ganoon. Ayan ho, oh. Oh, kitang-kita nyo ho yung kanin, oh. Yan. Tapos, ito hong manok. Yan, pipiraso ho kayo. Ano ho ito? Ang napunta ho sa akin ni ano, masarap ho na part pakpak. Yan, lagyan nyo ho ng kanin, lagyan nyo ho ng toyo. Yan. Ito ho siya. Tara ho, kain na ho tayo. Tirahin ko na ho ito, ha. Tara ho. Ah, ito po, no. Andito ho tayo ngayon sa Lola's Cup Valencianahan. Ngayon, no, ito, nakita nyo na ho yung Valenciana niya. Oh, ayan, oh. Ganon din ho. Ano ho ba sa palagay nyo? May ano ho ba pagkakaiba? May pagkakaiba ho ba rito doon sa una nating pinuntahan, sa mga nakaiba, at dito ho sa Lola's Cup? Okay, bago natin yung pag-usapan, yun daw Lola's Cup dito. Matatagpuan niyo yung Lola's Cup. Dito ho yan sa ano, Parada, Santa Maria, Bulacan. Andito ho yan. Sabi ko nga ho sa inyo, tabi-tabi, kanto-kanto ang mga Valenciano ho dito sa amin. Kanya-kanya ho silang version. Okay? Ngayon, yung Lola's Cup naman daw, dati raw kapitan, pinangalan kaya Lola's Cup. And then, ito raw hong ganito, nakaka 50 to 60 plate sila ng sales nila a day. Kasi ito may ano ho ito eh, may parang alam niyo yung bilao, para ho doon sa palabok, dito rin ho meron din ganito. Yes. O ito naman ho sa kanila, yan. O, ha, kitang-kita. Ang pagkakaiba naman ho sa kanila, ang binigay naman ho sa akin dito ay thigh part ng manok. Siyempre, may konti yung balat ng, may <laughs> balat, hindi ho balat, yung ano, sibuyas na likso ba to sa ibabaw. At ang pagkakaiba ho nito, meron hong patatas na hiwa na 2 piraso. Yun ang pagkakaiba. At siyempre, at the same time, ay may mga sauce din ho sa gilid. Dilaw rin ho kanin. Kagaya rin ho yung ibang nakita nating Valenciana. Ay di paano ho? Ito si Mr. Lance, eh di <laughs> mag-i-excuse muna huli ako. Eh di titirahin ko muna, titirahin ho muna namin to. Di lilipat pa ho tayo sa ano. Marami pa ho. Dalawa pa lang ho tayo ha. Marami pa ho dito, lilibutin natin lahat. O di paano? <laughs> Eh, tinitira ko na ho re. O, eh, kumain na ho tayo. O. At saka Valenciana. O. Ayun na, o. Unang subo ho sa inyo.
Okay, nandito ho ngayon tayo naman, siyempre sa isang kainan. Dito naman ho, location naman ho nito, San Gabriel, Santa Maria, Bulacan. Sabi ko nga ho sa inyo, ang Valencianahan dito, kaliwa, kanan, padiretso, kahit saan ka tumingin, marami hong Valencianahan. Okay, nandito tayo ngayon sa isang Valenciana, Obeys Eatery. O yan o, ah. Pakikita ko sa inyo at kakain tayo, titikman natin. Ito na ho, naka-order na ho tayo sa Obeys Eatery. O, siyempre, ano ho order na natin? Wala namang ho iba, kundi Valenciana. Dahil ho, pinipicture ho natin yung Valenciana dito sa amin sa Santa Maria, Bulacan o sa Bulacan. Sabi ko naman ho sa inyo, lilibutin ho natin na ang Bulacan. Ipinagmamalaki ho dito na Valenciana. Left and right, ang Valenciana ho dito. Ganun ho karami. Kasi ito ho yung Valenciana, dahil rice, may ulam, eh talaga ho nakakabusog at masarap ho. Ika nga. O yun, kita-kita nyo, yan o. Dito naman ho sa Obeys Eatery, medyo maingay kasi along the road ho tayo. Kita nyo ho, oh, yan. Dalawang manok, hita ho pareho. O, alam nyo kung magkano to? 70 pesos, o yun. Ah, di ba? Eh, sa Manila ho ba, sa other parts of Philippines, meron ho ba nito? Wala naman. Eh, ewan ko ah, hindi pa ako nakarating sa iba. Dito matatagpuan niya sa San Gabriel, Santa Maria, Bulacan. O dito sa Bulacan, marami ho nitong Valencian, ganito. Ano ho pagkakaiba? Siyempre, number one, yung price, 70, compare sa iba. And then, yun ho, may mga siling pula din ho, bell pepper sa ibabaw, at may sauce. Siyempre, yung kanin ho, wala rin pagkakaiba. Yellow pa rin, dilaw. Kasi nga ho, pag niluto ho ito, nagsiseparate ho sila ng sauce. Tama ho ba? Nagsiseparate sila ng sauce, kuha sila sa kawali, imamas nila yung kanin, parang sinasangag, lalagyan ho yung sauce. Gano'n, kaya ho dilaw ang magiging presentation. At may ina-add lang ho sila siyempre, mga gulay-gulay. Yon. At siyempre, alam nyo naman ho ang pattern niyan. Toyo, sili, at mansi. Yan o. Ganon. Di ba ho, pag may kanin, may kalamansi ka. The best. May sili. Ay. Ah, kayo ho dyan, inggit na inggit na ho kayo, no? Ay, ako yung susubo ho muna, titikman ko rin ho ito, ha? Okay? Okay. Tayo maglalagay ng toyo. At saka mansi. Ayan. Ayan o, oh. Kita yun, on the highway, may mga, ito ay may semi-province, may mga, ano rito, taniman ng palay. Ayan o. Ayan, tahimik ko dito. Lagyan natin kalamansi. Ayan. Pigain natin itong sili. Yan. Siyempre, ito naman ho, hita. Kanina ho, pakpak at saka tay. E ngayon ho, hita. Ako pumili nito, request. Okay, piraso tayo konti. Siyempre, may balat-balat. Okay, lagyan natin ng toyo at mansi. Okay. Ayan po siya, oh.
Ha? O, paano ho? Ay, maingit ho kayo eh. O di, titirahin ko na ho ito ha. Okay. Abangan nyo yung susunod. Meron pa ho, meron pa. Marami pa to, marami. Okay, susubo lang ho ako. O, lilipat ho tayo sa iba naman. Papakita ko naman sa inyo iba. Okay, good day ho sa ating lahat ulit. No? Ito ho si Mr. Lance. O dahil ho tayo nag-iikot sa dami ho ng Valencianahan dito sa amin sa Bulacan. Ngayon, may nakita na naman ho tayo ng isa. Matatagpuan naman ho ito. Alam niyo ho kung saan? Wala hong iba kung dito naman ho sa Kamangyanan, Santa Maria, Bulacan. Pag Marilao exit niyo, madali lang ho makita dito. Alam niyo ho pangalan? Along ano ho ito? Santa Rosa, Kamangyanan o Santa Maria, Bulacan, ano, tabi-tabi ho ito. Ang pangalan ho niya ay ano, Kanene. Kanene Valencianahan. Eh di siyempre, ano aantayin natin? Eh di tara, tingnan natin at tikman natin kanilang Valenciana. Ito nga ho, may mga kumakain, no, pwede natin silipin. Puro ho Valenciana ang order. Ay, ito, oh, yan. Ayan. Okay ho. Okay, ito ho ulit si Mr. Lance, ano? Andito ho tayo, sabi ko, dito ho tayo kay Aling Nene na Valencianahan. So, andito na ho yung order. Ayan, no? Nakita nyo naman ho, di ba? Yan. Siyempre, ang pagkakaiba naman ho nito, meron ba para sa inyo, mga Mr. Lunch? Dilaw din ang kanin, isang piraso hong manok, leg part, at may mga suso sa gilid, siyempre kulay dilaw. At dilaw din ho yung kanin. Di ba ho? At siyempre, meron kalamansi, sili, at sausawan toyo. Pag kumakain ka rito kay Aling Nene, Valenciana ho, ay ano, may libre din ho sabaw. Parang beef soup to ho, di ba? Beef. Oh, yun. May sabaw sila, may pa-free soup. Parang sa Pares, meron. O yun ho, pagkakaiba dito kay Aling Nene Valencianahan. O, yan ho. Ang presyo ho nito eh, ano eh, ito po ay 70 pesos. Yan. Ha. Okay. Siyempre, may sabaw. Binanggit ko na ho, may kalamansi, sausawan. Siyempre, ano gagawin ho natin? Titirahin na uli natin to. Siyempre, titingnan natin kung ano ang lasa naman. Ano? Yan. Toyo, kalamansi. Pigain ho natin yung sili. Okay. Piraso ho tayo ng manok.
Marami sa atin may parehong experience kay Magda.
Tapos, ganon.
Ang utang na loob, minsan, ginagamit ng iba para makapanlabag
Ayun ho siya. O, susubo ko na. Unang subo ko inyo uli, ha. O, heto, aki Aling Nene.
Magda,
Valenciana naman ho to, ha.
literal na naging
Ha? Yan. O, paano ho? Sa dami. Hindi ho. Pangilan na ho ba natin to, partner? Pangilan na to? Pang-apat na ho namin Valenciana na pumuntahan to. Marami pa ho. Nag-i-start pa lang ho tayo. O, sa paano? Eh di ako eh, chichibok muna, ha? O di, yung panglima, ha? Huwag kayong mawawala, ha? Manonood kayo ng panglima. Thank you!
Okay, good day po sa ating lahat. Nandito naman ho tayo ngayon sa Santa Rosa, Marilao, Bulacan. Meron din ho ditong Valenciana, malapit ho sa Philippine Arena naman. Kung pag-exit nyo na Marilao exit, malapit lang ho dito yan. Ito naman ho, 20 years na rin daw ho nagbabalensyana. Sabi ko naman ho sa inyo, lilibutin ho natin ang Valenciahan dito sa amin din ho sa Bulacan. Ayan na po. O, andito ho tayo sa Gina's Valenciana. Ay, karami ho kumakain. O, ano po? O, ayan, pakita po nga. O, ayan. Ito ho'y sikat to. Maraming kumakain ho dito. Yung mga galing ho ng kung saan-saan lugar. Pag galing ng super, dito didiretso, dito kakain. O, eto, papakita ho natin ang Valenciana niya. Okay. Ito, dumating na ating order mga ka-Mr. Lance sa Gina's Valenciana. Matatagpuan ho yan sa Santa Rosa, Marilao, Bulacan. Malapit ho sa Philippine Arena. Pag-exit nyo ho ng Marilao exit. So, ito naman ho yung kanyang Valenciana. Ayan o. Mga ka-Mr. Lunch, ano ho ba pagkakaiba sa tingin nyo? Ito naman ho ang pagkakaiba. Siyempre, dilaw din ang kanin. May patatas, may carrots, at siyempre isang pirasong manok. Thigh part. Siyempre, ito naman ho naiiba. May bawang naman ho sa ibabaw. Ayun o, bawang. May bawang. Ayan o. Garlic, binudbod. May konting sauce sa gilid. Maganda rin yung presentation. So, pangilan na natin ito, partner? Nakakalima na ho tayo ng Valencianahan. Marami pa ho, marami pa. Okay? Siyempre, ano pa ho ba kasunod? Kalamansi, sili. Kaya lang, hapan sili rito. <laughs> Kasi siguro mahal. <laughs> Nagtitipid yung may-ari. And then, toyo. Yon. So, ano gagawin? Piga ulit kalamansi. Toyo. Favorite part, kainan na naman. Nakakalima na ko na ho na to. Well, eh, ayoko naman hong magsabi ko ano ang pinakamasarap na Valenciana. Kay Gina ba? Kay saan ba? Kay ganun ba? Kay ganito ba? Kay Nenis ba? Eh, kayo na lang ho humusga. Okay, basta ito ang pinagmamalaki ho naming mga dini sa Santa Maria, Bulacan o sa Marilao, Bulacan o sa part ng Bulacan. Ito ang Valenciana namin. O di, titira na ho ko ha.
History.
Okay. Eh, ito, ilang taon na si Tinda? 20 years na ho sila nagbebenta ng Valenciana ho na to. Yan. 20 years.
Maglalakad na.
20 years na ho sila nagtitinda. Nakakabenta raw sila na ito 20 to 30 plates a day dito sa Valenciana. Gina's Valenciana. Ay di paano? Iinggitin ko ulit kayo. Patatas naman ho titirahin ko ngayon kasi lagi naman manok ang nauna. Yan. Lagyan ho natin ng toyo mansi. Kayo dyan, gumawi ho kayo ng Santa Maria o Bulacan o Marilao. Eh, marami hong Valenciana dito, matitikman nyo rito. Ang halaga ho nito ay 75 pesos pala. 75 pesos po, 75. O, paano? O, yan o. Yan, yan.